Ikinalugod din po ng House Young Guns ang pagpapatibay sa batas na nagbabawal sa offshore gaming operations sa bansa. Naniniwala ang mga nakababatang kongresista na ganap na wawakasan ang naturang batas sa mga salot na dala ng POGO sa bansa. Mula sa Batasang Pambansa, si Earl Tobias, una sa Balita Live. Earl?
Greg, pinuri ng mga mambabatas mula sa liderato ng Kamara ang pagsasabatas ni Pangulong Marcos Jr. ng Anti-Pogo Act of 2025. Yan kasi ang batas na permanente ng bumubuwag at nagbabawal sa anumang uri ng POGO operation sa bansa. Greg, matatandaang gumugol ang Kamara ng halos buong araw noon sa mga pagdinig sa mga sindikatong nasa likod ng talamak na illegal operation sa bansa. Iyan ay matapos ideklara mismo ng Pangulo sa kanyang SONA noong nakaraang taon na iban na ang lahat ng uri ng POGO operations. Pinangunahan ni dating Quad Committee Chairperson Robert Ace Barbers ang investigasyong yan kung saan sunod-sunod ang malalaking Chinese syndicates na naiugnay nila sa kontrobersyal na dismissed mayor ng Tarlac na si Alice Guo at ang lumalabas na may-ari ng malaking illegal POGO hub na si Cassandra Li Ong. Greg, patong-patong na ebidensya rin ang nakuha ng Quadcom noon na naging basihan ng mga kasong inirekomenda nila laban sa mga individual na nakitang nasa likod ng illegal POGO operations. Kabilang sa mga kongresistang mariing tumutok dito ay ang mga lider ng Kamara mula sa House Young Guns Bloc na nakasama rin sa may akda ng panukalang Anti-Pogo Bill. Ilan yan si Deputy Speakers Paolo Ortega at Jay Khonghun na parehong nagpasalamat sa desisyon ng Pangulo na isabatas na ito. Ani Ortega, nirerepresenta ng Anti-Pogo Act ang pagsasara ng isang madilim na parte ng kasaysayan ng bansa kung saan kaliwat kanang karumal-dumal na krimen ang napatakbo sa likod ng mga POGO hubs. Habang idiniin naman ni Khonghun na ang Anti-Pogo Act ay nagpapakita ng paninindigan ng Pilipinas kontra sa anumang uri ng organisadong krimen. Greg, kung matatandaan sa nakalipas na 19 Congress ay umabot din na ma-file ng Quad Committee ito namang panukalang Civil Forfeiture Act. Yan naman yung isa sa mga House Bill na nagtutulak na magkaroon ng otoridad ng pamahalaan na bawiin ang mga real estates na illegally acquired ng mga sindikato na ginamit nila noon sa illegal POGO operations. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.